Nyor, saan mo raw dinala ang aming pera? Bakit utang ka dito at utang doon?
President Marcos, saan mo dinala ang pera namin? Magpaliwanag ka ngayon. Nakita mo ba yan sa taas? Pangulong Marcos? Nakakahiya. Bilyon-bilyon na. Puro na lang ha, utang. Kaliwat kanang pangungutang mo. Pero ang dami pa rin gutom oh. Ayan oh. Oh. Grabe oh. Dumoble, triple. Kapanahunan mo. Sinabay mo rin sa pag-uutang. Grabe itong gobyerno natin sa ngayon. Garapalan na. Wala lang kontrol. Hindi na kayo naawa sa amin, President Marcos? Sino ba pinaglilingkuran ninyo? Hindi na kayo naawa talaga sa mga Pilipino? Hindi nyo pera yan. Hindi nyo pera yan. Grabe. Kakaiba talaga yung gobyerno mo. Tapos sasabihin nyo naman, ang nagrereklamo, kami mga ordinaryong mamamayan, hanapin namin dugo at pawis ang aming naging puhunan para dyan. May karapatan kami hanapin kung saan nyo nilulusta yan, saan nyo ginagastos yan. Hindi na kayo nahiya, hindi na kayo naawa. Marami pong gutom. Hindi na kayo naawa sa taong bayan. Pinaghirapan po namin yan. Nilulustay nyo lang. Sa hindi nyo makakaya ipaliwanag kung saan napupunta ang pera. Bulag ka ba, President Marcos? Tingnan mo, oh. Oh. Ayan sa taas, oh. Pinamumudmud nyo ang ayuda. Pinagkakataon nyo pa, gamit pa itong eleksyon. Tapos sa kabila, tingnan mo naman, oh, dito, oh. Ilan yan? 66% ang gutom. Napupunta dyan. Hindi po yan tama. Bigyan niyo po ng trabaho ang mga Pilipino. 7.5 million ang gutom ng mga Pilipino ho, mga kababayan po natin. Hindi niyo po nabigyan ng sapat na pagkain. Kahit na, oh, limpak-limpak na yung pera. Utang dito, utang doon, kaliwat kanan. Wala ka namang talaga project pa.
Hindi kayo na ano, hindi po kayo nakukonsensya, President Marcos, kasama yung mga ano nyo, alipores mo. Kayo mga kongresista, kayo mga senador dyan. Pinagkatiwalaan kayo ng taong bayan. Hindi kayo naawa sa amin, sa mga normal na mamamayan. Hindi kayo naawa. Grabe ganid kayo sa posisyon. Gahaman kayo. Wala na kayong ibang inisip kundi paano kayo makakulimbat. Hindi niyo po madala sa langit po yan. Tsaka lalong-lalo na sa huling hantungan ng inyong libingan, hindi niyo bitbit yan. Hindi niyo mabibitbit yan. Pero isa lang masasabi po namin, dadalhin po yan. At ito lang inyong tatandaan. Habang nabubuhay kayo at ng inyong mga anak at ng mga kaapuhan nyo, habang dala-dala nila ang apelyidong yan, ikaw Pangulo, sa inyong mga kongresista, sa iyong mga gabinete, at sa lahat ng mga nagtatrabaho sa gobyerno na naging taksil ng bayan, manluloko, pinagluloko nyo ang taong bayan, ayan po, babalik po yan sa inyo. Babalik at babalik po yan sa inyong lahat. Ang pangalan natin iisa lang. Ang apelyido natin iisa lang. Identity natin yan. Nilagay nyo, kayo na rin mismo nagmarka ng pangalan ninyo sa kasaysayan na ipamana ninyo sa iyong mga anak, sa inyong mga kaapuhan na naging minsan maalala kayo hindi sa mabuting gawain, kundi nabahidan kayo ng korupsyon, pagnanakaw, naging taksil sa bayan, at kung ano-ano pa. Simple lang ang aming hiling, Pangulong Marcos, ipaliwanag mo kung saan nyo dinala ang pera, saan nyo ginamit ang pera na galing sa dugo at pawis ni Juan de la Cruz. Kami po yon. Kaya bakit kami galit? Dahil wala kaming nakita sa iyo na ikagaganda, ikalalago, na mismo ipagmalaki po namin bilang Pilipino. Sawang-sawa na kami sa inyo. Hindi nyo na po kayang ipaliwanag ito. Sa tuwing matatanggap pa namin, kahit niloloko nyo lang kami. Simpleng hiling na nga para sa inyo, hindi nyo kayang ibigay. Ito pa, saan nyo dinala ang aming pera? Saan ninyo dinala?
Ang aming pera.
Ayan Yor, isang OFW ang nagsalita. Saan mo raw kasi dinala ang pera ng taong bayan? Ang pera namin, Yor, ang mga pinaghihirapan namin, ang mga pinaghihirapan ng mga OFW, nasaan na? Bakit ka utang dito at utang doon? Ano ba talaga ang ginagawa mo sa Pilipinas, Nyor? Nako, hindi ka namin maintindihan. Dahil wala naman kaming nakikitang project mula sa iyo. Wala kaming nakikita eh. Kaya nasaan ang pera? Nasaan po ang pera ng taong bayan? Nasaan ang pera namin, Yor?